A day with my life as pinanganak, naputol ang paa. Charis! For today's video mga kaputol, ito pala yung mga kaganapan sa aking kaarawan. Natagalan sa pag-edit at pag-voice over mga kaputol dahil sobrang busy ko at wala akong time talaga para mag-edit ng video. Ayun na nga mga kaputol, kasama ko dito yung aking mga pamilya at nagtutulungan po kami para sa design ng aking birthday. Sobrang saya talaga sa pakiramdam na nagtutulungan ng aking pamilya para sa aking malapitang kaarawan.
Pa. At
Alam nyo ba mga kaputol, may mga trabaho pa sila kinabukasan pero nag-effort talaga sila na matapos itong design na to dahil bukas birthday ko na.
kaya
Sobrang mahal ko talaga ang aking pamilya dahil napaka-supportive nila sa mga gusto kong gawin sa buhay. Hindi kami eksperto sa paggawa ng design pero we tried our best para mapaganda ang aking design.
kaya
Sobrang appreciate ko talaga ang aking mga sesta dahil nag-effort talaga sila galing sa kanilang puso.
Charis.
So habang busy sila sa likod, ako naman ay busy sa pagmumukbang. Bakit ba? Huy! Gutom ako. Napagod din ako kaya.
Nakakapagod
Nakakapagod manood. Itong isang kapatid ko ay naka-assign sa design sa table. Okay ka pa dyan, girl? So dahil malapit na matapos mga kaputol, na pag-isipan namin na tutulog na kami dahil mga trabaho pa sila kinabukasan.
na may
The next day.
So nakikita niyo sa video mga kaputol, four o'clock merong manyaneta dito sa amin tuwing birthday. Haharanahan kanila ng madaling araw. Tapos kinabukasan mga kaputol, ito yung mga ganap. Sobrang busy na ng aking pamilya at aking mga kamag-anak dahil kanya na sila sa pagluluto ng mga putahe.
kanya at
Ito yung mga kaganapan mga kaputol, panoorin nyo hanggang dulo.
So habang ini-edit ko tong video na to mga kaputol, napaluha ako kasi ramdam ko yung mga effort at mga pagod ng aking mga pamilya at aking mga kamag-anak.
Kaya
Uy, thank you guys. I love you all. So shoutout sa ating top engager this week na sina Chrissy Mabel, Marietta Martin, Prince Rons, Carno Samarno, Jovelyn Nuesca, Rodrigo Ramirez, Carlo Tulin, Jason Vergara, Estrella Mansugan Kamamaw, Bartolome Onos Kasan. Thank you for making it on to my weekly engagement list.
Diri sa ta. Happy birthday, anak. I love you.
So, eto lang mga kaputol. Thank you so much for watching. Mwah!